Isang mapagpalayang araw sa ating lahat. Ang video na ito ay inihanda para sa mga pure online students ng ating klase. Gaya ng dati, mangyaring sagutan ang mga tanong na inihanda natin para sa presentasyong ito sa isang malinis na papel at i-post ito sa ating Google Classroom pagkatapos. Simulan natin ang presentasyon na ito sa isang tanong. Sagutan ang tanong na ito sa inyong papel. Sa inyong palagay, naging mas malawak ba ang epekto ng unang digmaang pandaigdig o ng ikalawang digmaang pandaigdig? Ipaliwanag ang inyong sagot. Malalaman natin kung tama ang naging sagot ninyo matapos ang ating presentasyon. Simulan natin ito dito. Matapos ang unang digmaang pandaigdig, people, sumiklab ang iba't ibang pangyayaring naging sanhi ng pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ano-ano kaya yung mga sitwasyon o pangyayari na naging dahilan ng pagsisimula nitong Second World War natin? Yan ang aalamin natin sa video na ito. Ang unang pangyayaring naganap ay ang tinatawag nating Great Depression. Base sa larawan, ano kaya ang ibig sabihin ng Great Depression? I-pause ang video na ito at sagutan ito sa inyong papel. Kapag sinabi natin Great Depression, ito yung pagbagsak ng New York Stock Exchange sa Amerika at kasunod doon yung pagbagsak din ng iba't iba pang stock market ng iba't ibang mga bansa sa kanluran noong 1929. From the word itself, Great Depression, ano bang nararamdaman ng tao kapag na-diagnose siya ng depression? Hindi ba't sobrang kalungkutan to the point na hindi na siya makakita ng kahit kaunting kaligayahan sa buhay niya? So, ganun ang pangyayari dito sa Great Depression. Great na, di ba? Tapos depression pa. So, sobrang lungkot ang nadarama ng mga tao dito dahil bumagsak ang stock market. Eh, ano ba ang stock market? Basically, kapag sinabing stock market, from the word itself, stock and market, di ba? Binebenta dito, para itong sampamilihan na binebenta yung mga stocks. Pag sinabing stock, ito ay ang porsyento ng pagmamay-ari ng isang kumpanya. Halimbawa, meron kang kaibigan na may-ari ng Jollibee Corporation, di ba? And gusto mong bumili ng porsyento ng kumpanya ng Jollibee Corporation. Pwede kang bumili noon dito sa tinatawag nating stock market. Hindi mo kayang bumili ng 100% ng korporasyon ng Jollibee, pero kaya mong bumili ng at least isang porsyento ng kumpanya na iyon. Sa stock market ito nabibili. So kapag nakabili ka ng kahit maliit na porsyento ng stocks na iyon, eh masasabi nating Kumbaga, may-ari ka na rin ng korporasyon na iyon. So, nung bumagsak ang stock market sa Amerika, sunod-sunod din bumagsak ang iba't ibang mga bansa sa kanluran. Tanong, bakit kaya naapektuhan ang stock market ng iba't ibang mga bansa sa kanluran noong bumagsak ang stock market sa Amerika? Sagutan ito sa inyong papel. Tandaan, people, kanino ba umuutang ang mga bansa sa kanluran matapos ang unang digmaang pandaigdig? Definitely, sa Amerika ito, di ba? Matapos ang unang digmaang pandaigdig, syempre, kumuha sila or nangutang sila ng panggastos sa armas noong unang digmaang pandaigdig. Saan? Sa Amerika. Nagbabayad sila ng utang ngayon matapos ang digmaan. At the same time, nangungutang pa sila ng pera para makabangon yung ekonomiya nila. So, nung bumagsak ang Amerika, wala, bagsak din sila. So, kaya nagkaroon ng Great Depression. Another question. Sa kasalukuyang panahon, meron bang pangyayaring naganap kung saan ang Pilipinas, kasama ang ibang mga bansa, hindi lang sa Europa, pati na rin sa Africa at Asia, na naging dahilan ng pagbagsak ng ating ekonomiya? Anong pangyayari o sitwasyon kaya ito? Nangyari ito nitong 2020 lang. Kung ang sagot ninyo ay ang pandemya, very good, di ba? Dahil sa pandemya na naranasan natin, para din itong Great Depression, di ba? Nakakaramdam tayo ng pagbagsak ng ekonomiya natin dahil sa naranasan nating pandemya. At ano ang sabi ng mga leaders natin matapos ang pandemya? Actually, during the pandemic, anong ginagawa ng mga leaders natin? Sabi, di ba? Sabi natin, isara na ang borders ng Pilipinas. Pero anong sabi ng leader natin sa Pilipinas? Pumayag ba siya na isara agad ang border natin sa Pilipinas? Hindi, di ba? Anong sabi? Magtiwala tayo sa kanya. Dahil matapos ang Great Depression o yung pandemya natin sa kasalukuyan, anong nangyari? Ito ang naging sanhi naman ng paglakas na tinatawag natin ng pasismo. Kapag sinabing pasismo, ito yung sistema ng pamahalaan na nagtataguyod ng diktadura. So, nandito yung mga diktador. Okay? Kailangang sundin lang itong mga taong ito. Ganon ang diktador, people. Ginamit ng mga tao dati, matapos ang unang digmaang pandaigdig, nung naranasan nila ang Great Depression, maraming leaders ang nangako. Magtiwala lang kayo sa amin. Di ba? Kami ang magliligtas sa inyo sa kahirapan. Puro pangako, matatamis na pangako ang ibinigay sa atin ng mga diktador upang makaahon ang mga tao dati sa Great Depression. So ang mga tao, syempre pagod na pagod nang maniwala sa mga democratic leaders natin, di ba? Mapagpalayang leader. So sige, try natin. Dito naman tayo maniwala sa mga diktador. So mula dito, sumibol ang iba't ibang kilalang leader natin ng mga diktador. O mga pasista, di ba? Nandyan si Adolf Hitler ng Germany. Remember, sa unang digmaang pandaigdig, sa kasunduang Versailles, ang Germany po ang isa sa nakaranas ng hindi makatarungang consequence mula sa digmaang ito. So, ang dami niyang kailangan gawin, di ba? Binawasan yung army nila, dinisarma sila, at the same time, pinagbayad pa sila ng danyos perwisyo. So, yung mga tao dito, eh, naghihirap na nga dahil sa Great Depression, ang dami pa nilang kailangang bayaran matapos ng unang digmaang pandaigdig. So, pagod na pagod na sila. Feeling nila, napaka-unfair sa kanila ng mga democratic leaders and countries. So, ngayon, kumapit sila dito kay Adolf Hitler. Sige nga, makinig muna tayo kay Adolf Hitler. Ano bang kayang gawin ni Adolf Hitler? Tignan natin kung talagang maiahon tayo nitong diktador na ito sa kahirapan. So, galit na galit ang Germany mula dun sa mga nangyari sa kanila. So, ayan, <laughs> kumapit sila sa isang diktador. Ngayon, pati itong si Italy ay kumapit na rin sa isang diktador na si Benito Mussolini. Bakit nagalit ang Italy sa mga democratic leaders natin and countries natin? Remember, ano ang ipinangako ng Allied powers sa Italy para sumali ang Italy sa kanila? Diba? Ang lupain ng Austria-Hungary. Base sa kasunduang Versailles, kung natatandaan ninyo sa unang video natin, hinati-hati ang Austria-Hungary. Pero meron bang napuntang lupain sa Italy gaya ng ipinangako sa kanya ng Allied powers? Wala. Ito ang isang naging dahilan ng pagsisimula ng galit ng Italy sa Allied powers. Feeling nila na traidor sila, di ba? Nasaan na ang pinangako ninyong lupa? Wala. So ngayon, sige, kapit tayo sa isang diktador. Ano naman kaya ang magagawa nito sa atin? Kumapit sila kay Benito Mussolini. At isang nasakop nila, o wala nga nakuha sa Austria-Hungary, pero may nasakop agad sila na isang nasyon. Ito yung Ethiopia sa kontinenteng Africa.
Ngayon, merong sumisibol na isang bagong makapangyarihang bansa sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ito ay ang bansang Japan. Sa pamumuno ni Emperador Hirohito, unti-unting sumiklab ang pamumuno ng mga Hapon sa Asya. Nagsimula ito dahil sinubukang makipag-negotiate nitong Japan sa League of Nations natin. Remember, ang League of Nations, ayan ay isang organisasyon na ginawa matapos ang unang digmaang pandaigdig upang magkasundo ang mga bansa at maiwasan ang ikalawang digmaang pandaigdig. So ngayon pa lang nakikita natin na hindi epektibo, hindi nagawa ng League of Nations ang dapat niyang gawin o ang layunin niya, di ba? Napigilan ang susunod na digmaan. Kasi ito nga, meron tayong tinatalakay ng mga sanhi ng pagsisimula ng Second World War. Sabi ng Japan sa League of Nations, pwede ba League of Nations? Di ba? Tignan niyo naman kami ng kapantay. Hindi lang ang mga bansa sa Asia ay kapareho lang naman ng mga bansa sa kanluran. Pero ang mga bansa sa kanluranin ay hindi pumapayag na tignan bilang kapantay ang mga bansa sa Asia tulad ng Japan. Feeling nila ay kolonya lang talaga ang mga bansa sa Asia tulad natin, di ba? So, ang Japan ay galit na galit, tulad ng Italy at ng Germany, bakit hindi sila kinikilala bilang kapantay ng mga kanluraning bansa? At ito na ang isang naging sanhi ng pagsibol na nitong bansang ito bilang isang parte ng bansang nakikipaglaban sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon, matapos ang paglakas ng pasismo, matapos ang Great Depression, pagsibol ng mga diktador, dito na pumapasok ang pananakop. Siyempre, may leaders na sila, kompletos recados na tayo, di ba? Meron ng reason bakit sila maghihiganti or magsisimula ng digmaan. Meron na silang leader na mamumuno sa digmaan. Ngayon, kailangan na ulit nila ng lupain, di ba? Mananakop na ulit sila dito. Pero anong dahilan bakit patuloy, parang walang ginagawa, di ba, ang ibang mga bansa sa pananakop na ito? Nagsimula ito sa Germany. Sinubukang sakupin ng Germany ang Austria. Then anong ginawa ng mga democratic leaders and countries natin? Especially ang Britanya. Hinayaan lamang nila ito. Ito yung tinatawag nating appeasement. Feeling ng Britanya at ng ibang mga demokratikong bansa, Last na ito ng Germany nung sinakop niya ang Austria. Okay, Germany, last mo na yung Austria ha. Papayagan ka namin sakupin ng Austria pero please, last mo na yan, sabi ng Britanya. Dahil feeling nila yung appeasement ay epektibo, hindi nila alam na ang Germany ay nagsisimula pa lang. Pagkatapos ng Austria, sinakop nila ang Czechoslovakia. Ano sabi ng Britanya? Okay, sige, please lang, Germany, last mo na talaga yung Czechoslovakia. Pero naging epektibo ba ang appeasement kung saan hinayaan lang nila ang pananakop ng Germany? Hindi. Akala nila doon lang matatapos ang pananakop ng Germany. Mukha silang spineless leaders tulad na nandito sa larawan natin sa slide. Ganoon po ang appeasement at hindi ito epektibo. Matapos subukang manakop ng mga bansa ang Germany, kasama ng Italy at ang Japan, nagkasundo na itong tatlong ito. Mukhang napansin na nila ang bawat isa, di ba? At may tinatawag tayong Tripartite Pact, kung saan kasunduan ito sa pagitan ng tatlong bansang ito, ang Japan, Italy at Germany, upang protektahan ang bawat isa sa susunod na digmaang mangyari. At ito nga yung ikalawang digmaang pandaigdig. Dito na nabuo ang alyansa nila o yung friendship nila na tinatawag na Axis Powers. So mula dyan, dalawang alyansa muli ang naglaban sa ikalawang digmaang pandaigdig. Dito na nagsimula ang Second World War natin. Ang Axis Powers, nandiyan po ang Italy, Japan at Germany. At ang Allied Powers naman ay ang United States o ang Amerika, Britanya at ang Soviet Union o USSR. So tignan lang natin ito. Mula sa Triple Alliance natin, bago magsimula ang unang digmaang pandaigdig, nag-develop sila, di ba? Nag-mutate sila to Central Powers. At ngayon, nagsimula ang ikalawang digmaang pandaigdig, nag-develop na naman sila ng bagong pangalan. At ito na yung tinatawag nating Axis Powers. At ang kalaban nila ay mula sa Triple Entente o Triple Entente to Allied Powers ngayon. Nanatili silang Allied Powers. So ano kayang mangyayari pagkatapos nitong ikalawang digmaang pandaigdig? Ano naman ang naging bunga ng ikalawang digmaang pandaigdig? Una na dyan, tignang mabuti ang datos na nasa slides natin.
Kumpara sa unang digmaang pandaigdig, ang ikalawang digmaang pandaigdig ay may halos 45 milyong buhay ang nawala sa digmaang ito. Nagsimula po ang World War II noong September 1, 1939 at nagwakas noong September 2, 1945. So, base sa datos na ito, ay alam natin na mas malupit at mas malawak ang epekto ng ikalawang digmaang pandaigdig kesa sa unang digmaang pandaigdig. At base sa pie chart natin, ang Allied Powers ang pinaka naapektuhan sa digmaang ito. Malaking porsyento ng buhay na nawala sa ating daigdig ay nanggaling sa Allied Powers. Kasi grabe naman talaga makipagdigmaan ang Soviet Union, people. Kaya pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Soviet Union ang isa sa pinakamakapangyarihang bansa matapos ang Amerika. Tanong, people, sagutan ito sa inyong mga papel. Sa paanong paraan naman naapektuhan o naapektuhan ang Pilipinas noong World War II? Kung ang sagot ninyo ay nasakop tayo ng mga Hapon, definitely tama kayo. Actually, pati Amerikano nasakop tayo, di ba? Unang nanakop sa atin, Espanyol. Sumunod ay ang Amerikano, nakasama sa una at ikalawang digmaang pandaigdig. Pangatlo ay ang mga Hapon. Ginawa tayong kolonya ng Amerikano, di ba? Pagdating ng 1942 hanggang 1945, nasakop tayo ng Hapon. Ginawa tayong playground actually ng Japanese at ng Americans, di ba? Tingnan mabuti itong mapa na nandito sa slide. Ay, ang Corregidor na yan, ayan ay, kumbaga, tapat lang yan ng Manila Bay natin, di ba? Kung iisipin, di ko sigurado kung kita ba yan sa Manila Bay, ang Corregidor. Isa siyang isla, di ba, sa baybayin ng Maynila. So, diyan po, actually, diyan nagmula si Douglas MacArthur. Diyan yung huling lugar na makikita si Douglas MacArthur bago siya umalis pabalik ng Amerika. At mula diyan, naiwan yung libo-libong mga Amerikano at mga Pilipino kasama ang mga Hapon na sinusubukang sakupin ang Pilipinas. By 1942, nasakop na ang Maynila. Diyan na po nagsimula ang tinatawag natin na Death March, ang Bataan Death March. Mula dito sa pulang linya sa baba sa mapa natin, andyan ang Bataan Peninsula, paakyat, panorte sa Pilipinas papuntang Tarlac, sa kampo ng Camp O'Donnell, people, sa Camp O'Donnell mismo. Tanong, bakit tinawag na Death March ito nangyari sa Bataan? Pwede namang March na lang, di ba? Or Bataan March. Bakit Death March pa ang tawag dito? Sagutan ito sa inyong mga papel.
Tandaan na tinawag itong Bataan Death March dahil basically marami pong namatay dito. Hindi lang Amerikano pero pati mga Pilipino. Approximately 10,000 o 10,000 po ang namatay sa marcha na ito. 9,000 doon ay mga Pilipino at 1,000 po doon ay mga Amerikano. Imagine that. Again, i-highlight lang natin, ginawa tayong battleground ng mga Hapon at ng mga Amerikano noong panahon na ito. Kaya ang Pilipinas ay kasama po, absolutely kasama sa ikalawang digmaang pandaigdig. Kasama tayo sa kasaysayang ito. Kaya nga digmaang pandaigdig ito, hindi lamang mga bansa sa Europa ang kabilang o pinag-uusapan natin dito. Pati mga kolonya niya, mga kolonya ng mga bansa sa Europa at ang Amerika, katulad natin, ay nadamay dahil lang dito sa digmaang ito, sa pagitan ng mga leaders na gustong maging makapangyarihan. Ano naman ang naging epekto nito sa Japan o sa mga Hapon? Tignan mabuti ang larawan, alam na alam natin yan. Ayan ay ang paggamit ng Amerika ng atomic bomb sa Hiroshima at Nagasaki sa Japan. Tignan mabuti ang petsa. August 6, 1945, bumagsak ang atomic bomb sa Hiroshima. Just 3 days after that, nagpabagsak ulit ang Amerika ng atomic bomb sa Nagasaki naman. Diba? So, ganun kalupit ang isang digmaan, people, kaya hindi ginagawang biro ang isang digmaan. Bakit naman kasi pinasabog ng Amerika itong Nagasaki at Hiroshima? Tandaan na sa panahong ito, noong 1945, di ba nga ang petsa ng pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay 1945, specifically September 2, 1945. Noong panahon na ito na pinasabugan ng Amerika ang Nagasaki at Hiroshima, bagsak na po ang Germany at ang Italy. Japan na lamang ang nakatayo. So sabi ng Amerika, wait lang Japan, bakit ayaw mo pang sumuko? Talo na yung friends mo, oh. Bakit ayaw mo pang sumuko sa amin? Aminin mo nang talo ka. Ayaw pa rin pumayag ng mga Hapon na talo sila. So ngayon, anong ginawa nila? Diba? Sabi ng Amerika, ayaw mong pumayag ah. Sige, pasabugin nga natin itong Japan. Nagpabagsak sila ng atomic bomb. And with that, diba? Ang daming casualties ng Japan dito sa atomic bomb na ito. Ano pang makikita natin?
Yung pagbabago ng armas mula unang digmaan hanggang ikalawang digmaang pandaigdig. Remember, sa First World War natin, anong armas nila? Baril, 'di ba? Granada. Pero ngayon, anong armas na ang nakikita natin ngayon? Atomic bomb, nuclear bombs. Hindi na lamang baril at first-hand combat ang nangyayari dito, 'di ba? Mas malawak ang pagpatay ang naganap sa ikalawang digmaang pandaigdig. Kaya mas malawak ang epekto nito. Nung na-realize ng Japan na, okay, sobra na yung casualties namin dito pa lang sa Nagasaki at Hiroshima. Ito na ang nagsilbing sign ng Japan. Sige na, suko na kami, di ba? Pero bago tayo dumako doon sa kasunduang nagwakas sa ikalawang digmaang pandaigdig, banggitin lang din natin ito. Dahil mahalaga din ito at lagi itong nababanggit sa kasaysayan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang tinatawag nating Holocaust. Ito yung pagpatay sa mga Hudyo o yung tinatawag nating Jews dahil sa paniniwalang anti-Semitismo. Ano ba ang anti-Semitismo? Ito yung pagtatangi o yung prejudice na tinatawag natin in English o pagkapoot sa mga Hudyo. Diba? Prejudice ito, emosyon ito ng tao na feeling nila mas mataas sila kaysa sa mga Hudyo. Ito yung ideya na ipinukpok ni Adolf Hitler, 'di ba, sa mga tao niya. Kaya nagsimula ang Holocaust. Ang anti-Semitismo, people, tandaan na hindi ito bagong konsepto. Sa kasaysayan natin, luma na itong anti-Semitismo. Matagal na itong paniniwala ng mga tao, iilang mga tao. Pero yung Holocaust, ito ay ginawa ni Hitler, ang Nazi Holocaust, di ba? Pinapatay niya yung mga Hudyo dahil feeling niya, di ba, may prejudice siya, na may prejudice nga siya o may poot siya doon sa mga Hudyo. At sa kasalukuyan, tandaan na nag-e-exist pa rin itong anti-Semitism natin. Tignang mabuti ang larawan na ito. Nais kong banggitin ito dahil may ilang mga tao, partikular na mga mag-aral, na sinusubukang gawing katatawanan itong salute ng mga sundalo ni Adolf Hitler. Pero tandaan, hindi po ito biro, okay? Hindi ko tatanggapin bilang guro ninyo na gawin ang salute na ito dahil lang nagkatuwaan kayo. Dahil sa kasalukuyan, nangyayari pa rin po ang pagkamatay o pagpatay sa mga Hudyo dahil lang dito sa prejudice o pagtatangi, pagkapoot sa lahi nila.
So people, again, i-highlight lamang natin ito na hindi po magandang biro o gawing katuwaan ang salute na ginagawa ni Adolf Hitler dahil maraming namatay sa kasaysayan natin dito at hanggang sa kasalukuyan ay may namamatay pa rin. Ang larawan dito sa slide natin sa kanan, ito ay isang pangyayari na shooting sa mga Hudyo. Okay, noong 2018 lamang ito. So again, nangyayari pa rin ito sa kasalukuyan. So hindi dapat ito gawing katatawanan. Matapos ito, people, nagkaroon na ng kasunduan sa Potsdam, I'm sorry. Nandito na po, ito na yung nagsilbing end talaga <laughs> ng ikalawang digmaang pandaigdig. Pinangunahan ito, sino pa ba? One and only, ang Allied Powers natin, 'di ba? Natalo na naman ang kalaban nila, panalo na naman ang Allied Powers for the second time around. So pinangunahan ang kasunduan na ito ng Britanya, Amerika, at ng USSR natin. Miss Jen, bakit naging USSR o Soviet Union ang Russia? So mapag-uusapan natin yan pagdating ng susunod na talakayan. FYI, people, banggitin lamang natin ito. Tignan ang mapa. Ang kasunduan sa Versailles, lugar po ito, people, ha? Diyan po nagsimula or nilagdaan ang kasunduan sa Versailles upang magwakas ang unang digmaang pandaigdig. Nasa Pransya ito. Ang kasunduan sa Potsdam naman ay nasa Germany. Okay, para lang ma-imagine ninyo, nasaan ba yung mga lugar na ito. And naalala ba ninyo kung anong bansa ang nahati-hati dahil sa kasunduan sa Versailles? Sige nga, isulat sa inyong papel anong bansa ang nahati-hati dahil sa kasunduan sa Versailles. Kung ang sagot ninyo ay Austria-Hungary, mahusay. Tama ito. Di ba ngayon pa yung rason ng Italia bakit siya galit na galit ngayong ikalawang digmaang pandaigdig. At pagdating naman sa kasunduan sa Potsdam, ang Germany naman po ang hinati o chinap-chop nila. 'Di ba? So imagine, tignan naman natin pagdating ng aftermath nitong ikalawang digmaang pandaigdig, ano nang mangyayari naman sa Germany? Tutuloy-tuloy ba na ganyan ang hatian niya? Kasi hindi naman ganyan sa kasalukuyan, di ba? Or may mababago dito? So, tignan natin sa susunod na talakayan. At ang huling epekto ng ikalawang digmaang pandaigdig ay ang pagbuo ng United Nations. So, ito na po yung organisasyon naman na binuo matapos ang ikalawang digmaan upang mapigilan ang susunod na digmaang pandaigdig o ang World War III na tinatawag natin. So, merong 193 na bansang kabilang sa United Nations and ang Pilipinas ay kasama dito.
So, greatest question of all, magiging epektibo kaya ang United Nations upang mapigilan ang ikatlong digmaang pandaigdig? Nawa maging epektibo ito. Dahil kung hindi, sino ba ang maapektuhan nito? Tayo po na nabubuhay sa kasalukuyan. So, last question natin para sa video na ito, people. Sa inyong palagay, sa paanong paraan natin maiiwasan ang ikatlong digmaang pandaigdig? Sagutan ito sa inyong mga papel. Pagkatapos, ipasa ito sa ating Google Classroom. Maraming salamat, naway may natutunan kayo sa video na ito.